Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Ang dahilan kung bakit pumirma si Malonzo sa Japan. Inunahan ba ang Ginebra sa trade? Coach Tim Cone, dismayado. Isang nakakagulat na balita ang yumanig sa mundo ng PBA kung saan tuluyan ang iniwan ni Malonzo ang Barangay Ginebra kung saan papunta siya ng Japan matapos pumirma sa Kyoto Hannaryz sa Japan B-League. Pero ang mas nakakagulat, ayon sa mga source, may plano na pala ang Ginebra na i-trade ang nasabing forward. Kaya bago pa may execute ang trade, ay inunahan na ni Jamie Malonzo. Yan ang ating pag-uusapan. Opisyal na ngang maglalaro si Jamie Malonzo sa Japan para sa kupunan na Kyoto Hannaryz. Ang mismong kupunan nga na yan ang nag-anunsyo na maglalaro sa kanila si Jamie next season. Marami ang nagulantang sa balita na yan, pero isa itong major move para sa 6'7" forward na kilala sa kanyang explosive athleticism at versatile two-way play. Excited na nga ang Kyoto sa pagdating ni Malonzo sa kanilang kupunan at umaasa na may ilalabas ni Malonzo ang kanyang peak performance sa kanilang kupunan. As of now, maglalaro si Jamie bilang small forward at power forward. Suot ang jersey number 9 sa Kyoto. At ayon sa mga reports, ito ang kanyang unang full international pro stint sa isang foreign league. Pero teka, bakit nga ba biglaan ang paglipat ni Jamie Malonzo? Bakit hindi siya pinigilan ng Barangay Ginebra, which is dati na nilang ginawa kung saan tinatapatan nila yung offer ng Japan at Korea? Ayon sa mga sources, expired na ang kontrata ni Jamie Malonzo sa Barangay Ginebra. At ang mas malinaw pa mga chong, hindi siya agad binigyan ng extension ng Barangay Ginebra. Ang dahilan, may internal plans na raw ang Barangay Ginebra para i-trade si Jamie Malonzo. Kung totoo man yan, malinaw na inunahan na ni Jamie Malonzo ang Barangay Ginebra bago pa siya i-trade. Siya na ang unang gumawa ng aksyon para sa kanyang basketball career. Masakit man para sa mga fans, pero masasabi nating strategic yung ginawa ni Jamie. At sa kabila ng kontrobersya na bigla ang pagpirma ni Jamie sa Japan, ay nanatiling classy ang Barangay Ginebra sa kanilang statement.
Ayon nga mismo kay Coach Tim, sa kanyang naging latest interview ay talagang disappointed nga raw sila na gustong umalis ni Jamie sa Barangay Ginebra. Pero hindi nga raw nila ito pipigilan kung sa tingin ni Jamie na mas mapapabuti ang kanyang basketball career. Dagdag pa ni Coach Tim, matagal na raw nilang alam na interesado si Jamie na maglaro sa Japan. Kaya't kahit masakit para sa kanila, sinusuportahan nga raw nila yung naging desisyon ni Jamie Malonzo. Ayon nga dyan mga chong, hindi pinigilan ng Barangay Ginebra si Jamie at hinayaan na daw nila kung ano yung kanyang desisyon. Para sa akin mga chong, ay walang magagawa ang Barangay Ginebra. Dahil unang-una, expire na yung kontrata ni Malonzo sa Ginebra. Kaya walang rights ang Ginebra na pigilan si Jamie. Para sa mga hindi nakakakilala kay Jamie, ay 2022 nang matrade ito sa Ginebra kung saan agad siyang naging paborito ng mga crowd dahil sa kanyang energy, fearless at palaban. At higit sa lahat, isa sa pinaka-athletic sa PBA. Kasama rin siya ngayon sa Gilas Pilipinas, kaya hindi katakatakang hype na hype ngayon ang head coach ng Kyoto at excited na makita si Jamie Malonzo. Para naman sa Barangay Ginebra ay isa itong malaking challenge dahil sa pagkawala ni Jamie Malonzo ay malaking butas ang naiwanan sa kanilang koponan. Dahil alam naman nating lahat, si Jamie Malonzo ang isa sa mga importanteng player ni Coach Tim Cone. Kaya naman, hindi na ako nagulat na disappointed si Coach Tim sa pag-alis ni Jamie sa kanyang koponan. Napakalaking problema nga ang naiwan sa Ginebra at yan nga yung malaking challenge para sa Ginebra at kay Coach Tim Cone. Para sa akin mga chong, ay kung totoo man na plano na sanang i-trade ng Ginebra si Malonzo ay nasira nga yung kanilang plano. Paniguradong bigatin yung planong kuhanin ng Ginebra dahil si Malonzo ang plano nilang gawing trade asset. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na inunahan ni Jamie Malonzo ang Ginebra Management sa planong trade kaya siya pumirma sa Japan B-League? I-comment mo lang dyan sa ibaba.